So, hello po mga kalingap at welcome back po to our channel. Uh, um, dito po tayo ngayon sa ano, kay Tatay Roberto ngayon po mga kalingap. At mag-aabot tayo ng tulong sa kanya ngayon guys. At yan, tagal-tagal din tayo din nakabalik. At titingnan natin kung may ibebenta na itong mga kamuting kahoy na to. Hindi na laki. Lagi na lang ganito. Ito po, ay, si tatay po mga kalingap, nakita natin. Tay!
Ay, ang taba mo na baga.
Kumusta ba ko na?
<laughs>
<laughs> Tumaba na ako. <laughs> Nagbuko tay, kumusta?
Mala ito. Hindi makaya ang pagtatanim. Hindi. Nagpilit na nga ako. Magtanim na yan eh.
Hmm.
Hindi.
Malalaki na ba kaya no? Malalaki na. Hmm.
Hmm.
Ay no. Marami ka na naibenta?
Ay, wala yan pa. Kung ko lang kinakain ko, dinalabunan.
<laughs>
At saka may mayroon ng mga nahingi.
May nahingi.
Ay, tiis ngayon, tagtiis ngayon na eh.
Pagtiis ngayon.
Wala kang malang mga upuan.
Hmm. Anong kabuhayan ta dyan?
Dito ka, oh. Loob. Hmm.
Kumusta ang ganda ng bahay mo ah. Malapit.
Tinawaan ninyo.
Hindi naman Erwin. Yan po, dito oh. Yan. Lawak din pala sa loob ng bahay mo, ano? Galing.
Wala ba? Ay kung, ay kung wala kayo, yung mga gan, ay wala akong ganito. Titis ako dyan, oh. Doon sa isa.
<laughs> Dito lang, okay na dito. Maliwanag. At dito na tayo po. Ito yung bahay ni tatay po mga kalingap. Pinagawa ni Erwin. Pasalamat tayo kay Erwin at pinagawa ka ng bahay. Napakabuti. Ayan o, binalikan ta. Anong gawa mo dito tatay?
Wala, di naman ako makapagtrabaho. Hindi ako makapaghanap ng kwan.
Para ka na pating ano ay.
May sakit naman ako.
Kaya nga, para kang si ano. Para kang si Robin Padilla o kanina pa. Nakahubad-hubad ang ano ka.
Ikaw nga, ikaw nga bigmamas ako. Eh, hindi ko ma, mataba na.
<laughs>
Kung hindi ka pa lumapit dun, oh.
Kala mo,
Ala, kung sino.
hindi mo na ako nakilala. Pambihira naman. Hindi.
Ay, kung hindi pa nagharap. Makita, makita lang, makita ko lang yung forma. Talagang, nakitang tingnan kanina eh. Parang nagsabong na sa parang yung napunta rito eh.
<laughs> Hindi mo na yata ako kilala.
Kaya kaya hindi nagkakuan ay limot.
Ano? Wala ka na yata kinakain kaya di mo na ako kilala.
Ay, hindi naman. <laughs> Mayroon ba na pang binibigyan ako dyan sa...
<laughs>
Ay, ko naman. Sabi ko ay.
Kumusta pambigas? Ano natin dyan? Yung pangbigas. Wala. Meron pang tira.
Ay, nang.
May bigas ka pa dyan sa bahay nyo, tay.
Meron pa.
Meron pa.
Ganyan na lang. Um.
Ganyan na lang. Pambira para isang litsi na lang ito ah. Isang litsi na lang yun.
May, baka may dalawa pa naman.
Leche naman oh, isang leche na lang.
Lalampas pa naman itong dalawang liki. You know.
<laughs> Dapat tingin tatay. Ay grabe yan talaga yung sinusukoy mo.
Oh, lampas pa naman. Ay, wala pa naman. Ano ba naman dalawang liki?
Leche plan talaga. <laughs>
Ay, eh, hindi ko at ma. Makuha ko nang i-yari ko dito sa balkon at maamihan ay ma makabili ka ako ng isang, isang daang pawid at palaka, palalaki-lakihan ko ito.
Mm. Lalaki-laki mo ito. Yung bahay mo.
Mm, ito yung balkon.
Papalaki mo na. Ah, oo nga. Late nga, no?
Idadasig-dasig ko doon. Kaya lang ay, ay marahil ay, saan daw yung kako na papunta at palawak na hindi na pupunta rito.
Yan. Ano? <laughs>
Kahit yung, kahit yung iba, nasaan na yung taga, kuwan mo, taga tulong para sa iyo?
Ay.
Iwan ko nga, baka kung nag-alis na.
<laughs>
Baka abroad o saan.
Nag-abroad na. Sabi,
At tama yung pag-uni ng taktakan kaninang tanghali.
<laughs> nagtak. Tumunog na naman ang taktak. Tumuni ang taktak.
Oo, tayo ay may madating.
Nadating talaga.
Ayun na nga, pag, pag, kuwan ko doon, pag sa, oh, nakilala ko yung motor, itim yun ah, ay siya yun.
Ganda pati ng higa mo dito sa may ano.
Parang si Ram. <laughs>
<laughs> Ganda ng tayo mo dito sa duyan mo dito ay. Yung duyan mo dyan oh. Relax na relax ka kanina eh.
Eh, linagyan ko dyan, walang pakakakain kong,
Ha? Kain higa ka na lang yata ay.
ay hindi na, na, nagamos ako, may, gaba, may gamasan na ako, naandun, oh. Yung mga tutubong pang gusto yun.
Hmm. Dito.
Hmm.
Ayan eh, yung kanggus na yun, hindi. Yun doon, hindi yun. Yung mak... Ma
Sa akin yun. Yung, yun, ma malawak-lawak na yun. Saka ito.
hmm.
Ganyan. Ay, nagtsatsaga lang ako at
Magbunot tayo, sampulan natin, pakita natin sa manonood mo kung ano, kung may laman. Pakita natin tayo. Kung meron pa ba, may, kung may laman yung mga ano mo. Baka ang laman lang niya na yan, oh. Tawag dito.
Gamot.
Hindi. Baka gadaliri lang ang laman yan, tay.
Ay, dadaliri nga.
Yan po mga kalingap. Ano yan? Anong ginagawa mo?
<laughs> Mm.
Ibang klase yan ah. Ang liit nga.
Mm. Maliit na.
Maliit po. Bakit ang liit ng laman yan, tay?
Buhangin.
Parang yung kanggus mo tay ay ano ay. Parang hinihirap naman kunin, kainin yan.
Parang ganito rin.
Kaliit-liit. Yung kamuti mo tay. Ang liit. Kamuti. Pero masarap yan pag lalagyan mo ng asukal ako.
Mm.
Idudut-dut ano, nilaga.
Lalabunan mo sa gata.
O kaya lalagaan, dudut-dut mo lang sa asukal. Di ba ga?
Mm.
Ay, lasa yan.
Doon ka mag-upo. Oh.
Sige po.
Haluyan.
Mm. Ito lang.
Doon, doon ka parte, oh.
Ito po ang ano ni tatay.
<laughs>
Itong naano niyang kamuti. Dapat sa susunod, bigyan mo ako nito at maganda ito ay. Pag malaki, malaki yan.
Mm.
Pangit ng ganito kaliit-liit man ito. Yan po, kamay ko. Tapos yung kamuti, kaliit-liit oh. Mm.
<laughs> Pero ang iba,
Ito, ang iba-iba pati ang sukat. Ito ang haba, kaso eh.
ang iba, gusto itong maliliit, maligat-ligat lang na mayabo.
Oh. Ah, yung iba matig. Ito mas gusto nila.
Mm.
Eh gusto ko medyo malaki at mas malambot. Mas masarap kainin. Yung bagang lalagyan mo lang asukal ano, ay lasa ito.
Mm.
Ito masarap. Ay, bibilhin ko pagka susunod na balik ko. Pagka ano nakuha mo ako. Sa susunod pagbalik ko dito. Ngayon.
Saka naman lang yan.
Ayan na, ulan na. Paano yan?
Doon ka mag-upo.
Na nga. Maulan baga.
Hindi yan. Kulog-kulog lang yan.
Kapag pati nakahubad-hubad.
Hindi na, masakit ang ganyan ko.
Hmm. Masakit ang katawan mo.
Hmm.
Na paano?
Yan ko nito.
Nakipag-away kaya tay.
Hindi. <clears throat> Sino mga gusto mag-away sa akin baka?
Hindi.
Baka na tingin pala, awan. Isang pitikulaan yan, wala na.
<laughs> Hindi. Dahil, ito ha. Dahil tinawag ka ng, tinawag ako ng, ng butiki, ng taktak, <laughs> hinuhumuni. Ah, ito.
Sabi ko, si Ram yun oh.
<laughs>
Ba't to lumipas pa? Naggaw na nga sa ako, baka kitinan tindahan. Na wala naman dyan mga,
Ang grabe. Ito po tayo. Pang ano nyo, pang, bibigyan muna kita pang ano, pambili nyo ng ngayong araw.
ay, salamat, ma, ma, makakabila kong bigas.
Pambigas yan.
<laughs>
Para makaano ka naman dito. Pagkain.
Ah, di ay.
Kaya, kaya kang, kaya ang tanong, nasaan na yung napunta rito sa gwaping? Ay, sus pa. Yun, nagpunta rito, hindi nagmamalaki ng pagkagwaping niya. Nagtutulong yun sa wala. Ay, siya nga niya niya, ano.
Hmm. Ano, grabe, salamat tay.
Gwaping, gwaping na kako, matulungin pa.
Hmm. Tulungin pa.
Ito magawa ko lang ang pinupuntahan dito. Ang bait-bait niya, ano. Hindi pa naman nga kako nakikita.
Ikaw, sino sinasabi?
<laughs> Eh, yung babae dyan, oh. Yung nakapunta rito.
Ah, siyempre.
Ay, yung anak dyan ni Kaputol,
Budol. Ikaw, tinutulungan ko dito at kawawa ka eh.
ni Upring, at saka ni
Ikaw kawawa dito sa lugar niyo, kaya ikaw binibigyan ko ng tulong. At,
marami ang sasabihin, kawawa ka niya. But, oh, sabi ko, malinawa sa akin, ang hatid-hatid dito.
mm,
Kaya lang aywan ko, hindi ba nakakapunta eh. Pag ganyan nakapunta rito, jackpot ka.
<laughs>
Anong jackpot? Kawawa ka, kawawa ka ko siya. Siya, siya ka ako ang nahihirapan. Ay nagtutulungan niya yun. Ang galingan niya, no? Ay, magaling pa yun, kaysa mas magaling.
grabe. Ka,
Ay sabi, ah, marami. Kahapon lang. Nasaan yung nakapunta dito?
mm, kahit
Sabi ko siguro ay marami yung tinutulungan.
marami nga po.
<laughs> Ay, nagtatalama lang naman. Kita mo na.
<laughs>
Marami ka na. <laughs> Tapos, maliban para sa akin, mayroon pa.
Opo.
Maraming tinutulungan yung mga yun.
Kaya kahit malayo po mga kalingap yan, natulong talaga ako sa kagaya nila tatay yan.
Kita man, yun, yung kaliyo-layo nga, yung pamurahon.
Saka,
Dito pa sa pinakampundo.
saka ano pati, ma, ma, mabato pa dyan sa daan.
Siya nga, kuwan ang, ay dyan sa Mambaliti, dyan ka dumaan, maganda dyan.
Mahirap ang daan papunta ka na tatay. Saan po dito sa may ano.
Hmm, malapit lang.
Kaso baka, kaso ma, maano naman ako, maglalakad lang ako siguro pa ako.
Hindi, may daan ng, ng motor.
Hindi. Ay, may daan po dyan sa motor.
Oo, single. Ganyan daan, oh.
Ay, okay pala.
Ay pag dito mahirapan ka talaga at ma... Bato.
Mabato. Mabato nga dyan. Ang hirap. Ito pati dito.
Salamat, mangko. Wala talaga ko. Jesus, wala talagang kapira-pira. Kahit, kahit nga bigay, pali, pakita ko sa iyo ang lalagayan.
Patingin daw po kung ano.
At wala, ay nako. Hmm. Tuloy ka dito. Tama nga ang sinabi mo.
Mm.
Ano po yan?
Mm.
Ano yan, tay?
<laughs> Lagayan niya ng bigas.
Ano yan? Naganabigas.
Mm.
Ay, wala na, wala na lahat. Laman?
Oo. Ito, meron kaunti, gagong uti-uti.
Ano to?
Gang kaunti, bigas ito. Mm. Oo.
Ah.
Gagong unti-unti. <laughs>
<laughs> Yan yung naka, nakatabi.
Mm. Pag may nabundas ng paramdam naman kasi sabi ko, eh, di naman ako nakakapaghanap, papanuman.
Tsaka ano.
Ay, naaawa din ako, binibigyan ko dalawang gatas.
Dito si tatay natutulog.
Ito ko natutulog.
Dito ka natutulog tayo o dito?
Kuminsan dyan, kaya lang, nahangog ako.
Dito. Bakit parang ano naman ito tayo? Parang...
Holding sack yan.
Ha?
Holding sack.
Folding sack. Kakaiba to ah. Ibang klase ang tulugan mo ah.
<laughs>
Parang...
Hindi ka naman dyan makakapag-yos-giyos.
Kaya nga, nakakatakot din bagay ito matulog dito.
Oo, ta kung, kung maglabarda.
Baka mapunit yung ano mo.
Ay, hindi, matibay naman yan.
Diba yan?
Kustal yan, ay.
Mm. Uy, may ilaw ka pa oh.
Oh.
Uy.
Buhayan, buha pa yan ninyo.
Gawain ni Erwin.
Mm.
Shoutout kay Erwin po. Diyan dito. Mapakita.
Nag-asawa na pala yun.
Mm.
Ay, yung palang.
Ito yung ano ni tatay. Kanyang hugasan, lutuan. Mm. Ito.
Ay, salamat sa mga pa.
Bahay-bahay.
Salamat sa iyo. Kung mabiling pang
Walang ano man po, walang ano man. Para sa mga
sana pagpalarin pa ko ng buong may kapal. Kabila ko limang kilong bigas.
ulam mo, asan ulam mo?
Yan ako mabili.
Kanggus.
Oh, titinda yan.
Mm. Para talaga yan sa mga gaya ninyo po na nangangailangan. Kaya yan ang programa na ni Kuya Bal, yan. Tumulong. At syempre, yan ang pinaka-priority natin, hindi mag ano, mag kung ano-anong gawin sa ano, sa pag sa channel.
Mm. Ah,
Uh, tumulong po tayo, yan ang pinaka-focus, yung po ang fokusan natin, ang binigay na instruction ni Kuya Bal, huwag mag-away-away, kundi tumulong.
ay dito walang away-away talaga. Dito lang pag, pag naghingi ka at saka kung dapat bigyan kahit isang litsi, dalawang litsi
Mm.
para para kumain din. <coughs>
Ay, grabe.
Salamat. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa Panginoon.
Mm, sa Diyos.
<coughs> Naka, kuhan ko na ko sa saluyan.
Hmm?
Nakaupo ko dyan. Eh, umunyan taktak. Ano? Dalawang sunod.
Dalawang sunod.
Mamaya nga, dumaan ka dyan. Sabi ko, sa'yo na punta dito. Nagtindig pati ako.
Baka anting-anting mo ito.
<laughs> Ay, yan.
Baka may anting-anting ka.
Hindi, basta't, basta't may maghuni. Talagang may na
<laughs> May anting-anting, may mga ibang klase yung ano mo ah.
kuwan dito. <laughs>
Pantawag sa akin.
Yan, yan, yan ang pangitain ko.
Pangitain mo.
Mm. Sa, at saka yung ibon yung saya-saya.
Ah. <laughs>
<clears throat> Basta tog para ikot-ikot yun sa bahay. Siya ang una, eh madating.
May dating.
<laughs> Ayun ang takta kanina eh. Sabi ko, iya. Sino ang dadating? Nakilala kong motor, sabi ko, eh, si Ram yun ah.
<laughs>
<laughs> Tingala ako dyan sa, eh, talagang ikaw na butiki ka.
Swerte.
<laughs>
May, may halong swerte.
Eh, salamat. Salamat. Maraming salamat sa iyo.
Mm.
Dapat pagpalarin pa ng buong may kapal.
Ay, wala po yun tay.
At,
Ito, ano natin to?
at ako ay talagang walang-wala. Ni pangulam ni, ay, di lang ko nag-iimik. Wala naman ako mahingan dyan. Pa, parehas wala.
Ah, sige po tayo, mabali, huwag kayong mag-alala.
Nagtitiis eh.
Lagi-lagi naman tayo mapunta dito. Kahit mga one.
Ay pagbalik mo, magkuhan kang kamuting at may mga kuwan, malaki-laki na.
Oh, sige, susunod po tayo.
Oo.
Pagbalik ko dito.
Huwag ka lang.
Babayaran ko na lang.
Ay po, <laughs> mabayad ka pa. Ang binibigay mo sa akin, hindi ka tumbas ng... Ay kaya, <clears throat> huwag kang mag-alala.
Ah, sige.
Maliit pa eh.
Hmm. Sige tayo, ah. Mag-ingat kayo dito.
Ay oo, salamat na.
Mag-ingat kayo dito sa ano niya, sa lugar. Maigit. Yan, balik na lang ako.
Salamat sa iyo.
Mag-ano ka na, baka umulan. Maulan na yata.
Ikaw baka kung ulanin ka.
Ay, di po. Ay, mabibilisan ko na lang. Baka abutin ako eh.
<laughs> Saan ka nadadaan?
Diyan na po at diyan lang naman ako sa may ano.
Diyan ka dumaan sa Mambaliki para malapit.
Hindi ko kasi tanda.
Pero kung pero kung dito sa dati mat ito ang sayong ka, hindi diyan ka.
Oo.